Magandang araw sa'yo. Alam mo, um, napapansin mo ba yun? Habang parang umaasenso ka o lumalago sa buhay mo, biglang ang daming kumakatok yung mga oportunidad.
Oo nga eh. Parang dati hirap na hirap kang maghanap ng pinto, tapos bigla, ang dami nang bumubukas sa harap mo.
Exactly. Nakakatuwa siya, pero at the same time, nakakalito rin minsan, di ba? Kasi ang hirap ang pumili kung alin ba talaga yung um, para sa'yo, yung the best para sa'yo.
Totoo yan. Minsan, mas mahirap pa yung sobrang daming options kesa yung wala.
Oo nga. So ngayon, susuriin natin to ng mas malaliman. Itong usapin ng um, pagkilatis sa mga pagkakataon. Base dun sa mga materyales na nagather mo, mga articles, notes, mga pag-aaral, titingnan natin. Paano nga ba to?
Paano matutukoy yung tunay na biyaya? Yung galing talaga sa, sabihin na natin, kanya.
Yon. At paano maihiwalay sa mga alok na, alam mo yon, mukha lang maganda sa labas, pero baka patibong pala. O baka distraction lang, pang-abala sa kung ano talaga yung dapat mong ginagawa.
Eksakto. Kasi totoo naman yung kasabihan, di ba? Hindi lahat ng kumikinang ay ginto. At um, promise, hindi portek bukas yung pinto, eh galing na agad sa Diyos yun o yun na yung pinakamaganda para sa'yo.
Nako, yun yung mahirap.
Kaya ang layunin natin dito, ang mission natin sa pagsisid na to, eh mabigyan ka ng mga siguro practical na gabay, mga pananaw base sa mga sources na to para masuri mo.
Masuri mo yung mga darating na opportunity ng may mas um, talino, mas may wisdom at kumpiyansa. Okay, sige. Simulan nating himayin to. Let's unpack this.
Saan tayo magsisimula?
Unahin natin yung konteksto. Bakit ba um, napaka-importante ng pagkilatis lalo na sa panahon natin ngayon? Anong meron ngayon?
Kasi grabe yung ingay ngayon, di ba? Tsaka ang dami talagang pagpipilian. Buksan mo lang social media mo, puno ng success stories.
Oo nga eh. Tapos ang daming imbitasyon. Kaliwat kanan, parang lahat posible.
Yun, parang ang daming pwedeng gawin. Ang resulta, hindi na kakulangan ng options ang problema natin madalas, kundi um, kalabisan, saturation, kumbaga.
Sobrang dami. Overload!
Overload. Napakaraming options, napakaraming bukas na pinto, at diyan napapasok yung panganib.
Yun yung tinatawag dun sa sources mo na counterfeit favor, tama. Yung huwad na biyaya. Paano ba natin to um, mailalarawan pa?
Ah, madalas kasi yung mga bagay na mukhang tagumpay sa paningin ng mundo, alam mo yon, kasikatan, mabilis na promotion, biglang dami ng followers, o pagpasok ng pera.
Yung mga nakikita agad, tangible.
Oo, yung mga tangible. Akala natin agad, wow, favor to ni Lord, pagpapala na to. Pero minsan, hindi pala.
Nako.
Napagkakamala natin yung halimbawa, layunin o purpose, eh kasikatan lang pala.
Popularity lang.
Ah, okay. Gets ko.
O kaya yung mabilis na resulta, akala natin aprobado na agad ng langit, kahit hindi naman dumaan sa tamang proseso o walang malinaw na, alam mo yung confirmation sa loob mo?
So yun yung huwad na biyaya. Mukhang blessing pero hindi pala.
Mukhang maganda pero hindi talaga galing sa kanya o hindi naaayon dun sa mas malaki niyang plano para sa buhay mo.
Grabe, parang tumitingin ka sa dalawang pinto. Parehong bukas, parehong ang ganda tingnan.
Oo, nakakaakit.
Yung isa, yun pala talaga yung para sa'yo, daan sa paglago, sa purpose mo. Yung isa, kumikinang din, nangaakit pa nga, pero lihis pala.
Yun pala yung sisira ng focus mo. Uubos ng lakas mo. At ilalayo ka pa sa mas mahalaga.
Ang hirap talaga minsan makita yung pinagkaiba nila, lalo na sa unang tingin, no?
Bias. Familiar ka ba dun?
Medyo, yung parang mas nakikita mo yung gusto mong makita.
Exactly. Yung natural na tendency ng isip natin na mas bigyang pansin o mas paniwalaan yung mga informasyon na kumukonfirma dun sa gusto na nating mangyari.
Ah, delikado nga yan. Example.
Halimbawa, gustong-gusto mo yung isang job offer kasi malaking sahod. Baka mas mapansin mo yon tapos mabulag ka na dun sa um, mga posibleng problema, yung mga red flags, kumbaga.
Nako, oo. Nangyayari yan. Ano pa?
Isa pa yung tinatawag na surface theology, yung medyo mababaw na paggamit sa mga konsepto ng pananampalataya.
Paano yon?
Tulad nung kasabihan, God opens doors. Totoo naman yun, in principle. Pero minsan kasi nagiging automatic na lang.
Ah, parang basta may bumukas, galing na agad kay Lord.
Oo. Lalo na kung maganda yung itsura, galing to kay Lord agad. Minsan, walang masusing pagsusuri kung tugma ba talaga sa kanyang kalooban, sa kanyang karakter, o sa mas malalim na turo ng um, kasulatan.
Okay, gets? So, confirmation bias, surface theology, may iba pa.
Mahalaga ring tingnan yung mga pattern sa Biblia, yung mga arketipo. Balikan natin yung Eden.
Sa hardin, kay Eva.
Oo, yung tukso sa kanya, di ba? Yung bunga, sabi, maganda sa paningin, mabuting kainin at nakapagbibigay ng karunungan.
Sounds good, di ba?
Oo, mukhang maganda, pero shortcut yun. Paraan para maging tulad ng Diyos na hindi niya itinakda. Ganon din yung kay Jesus sa ilang.
Ah, yung tatlong tukso.
Oo, tinapay mula sa bato para sa gutom niya, kapangyarihan at kaharian kapalit ng maling pagsamba, pagpapakitang gilas sa templo para pilitin ang kamay ng Diyos.
Lehitimong pangangailangan din yung iba doon, no?
Tama, pero inaalok bilang shortcut. Mabilis ang solusyon, mabilis ang tagumpay, pero nilalaktawan yung kanyang proseso, yung krus, yung pagpapakumbaba, yung tamang panahon.
So, laging may alok na shortcut yung kaaway. Parang ganon.
Madalas, palaging may ganong anggulo.
Kaya dito talaga papasok yung um, karunungan sa pagkilatis. Paano nga ba tayo magkakaroon nito?
Isa sa mga key principles dun sa mga binasa mo, yung sinabi ni Jesus sa Mateo seven.
Ah, oo. Yung sa bunga makikilala ang puno. Napakasimple pakinggan pero ang lalim.
O nga, parang ito yung lens natin, no? Para makita natin lampas dun sa itsura ng pinto.
Tama. Hindi yung ganda ng pinto o yung initial excitement mo, yung basehan, kundi yung resulta, yung bunga ng pagpasok mo doon, lalo na in the long run.
So kung yung opportunity, kahit gaano kaganda sa umpisa, ang nagiging bunga pala sa'yo e pagmamataas?
Pagiging mapanira sa kapwa, pagkakawatak-watak sa community mo, pagkagahaman, kawalang katarungan.
Malakas na indikasyon na yon na hindi galing sa Diyos, kahit mukha siyang bukas na pinto.
Malakas na indikasyon yun. Dapat mag-ingat ka na.
May isa pang example doon sa sources mo, yung kay Apostol Pablo, sa Gawa sixteen. Naalala mo yon?
Ah, oo. Yung sa Macedonia.
Oo, di ba may mga lugar na gusto niyang puntahan? Mukhang strategic, maraming tao, pero pinigilan siya ng Espiritu Santo.
Saradong pinto, malinaw.
Tapos, nagkaroon siya ng pangiatian. Yung taga-Macedonia na humihingi ng tulong, doon siya itinuro. Yun yung bukas na pinto.
Hindi laging katumbas ng success sa labas o ng nakikitang open door ang kalooban niya.
Minsan, yung proteksyon niya pala, nasa mga pintong hindi nagbubukas para sa atin. Grabe!
Tama.
At balik tayo saglit dun sa tukso kay Jesus sa ilang. Sabi mo kanina, yung mga inalok sa kanya, hindi naman kasalanan in themselves. Pagkain, kapangyarihan.
Lehitimong mga bagay.
Pero yung paraan at yung kondisyon ng mali, inaalok kapalit ng pagsunod sa Diyos o bilang shortcut para maiwasan yung kanyang proseso.
So, magagandang bagay na inalok sa maling paraan, maling panahon, o galing sa maling source. Malaking aral to. Oo. At dito rin papasok yung um, hindi tayo dapat nag-iisa sa pagkilatis na to.
Ah, yung community aspect, payo.
Oo, paulit-ulit yan, lalo na sa kawikaan, sa mga sulat, yung kahalagahan ng paghingi ng payo, yung counsel. Kailangan natin ng mga mapagkakatiwalang tagapayo.
Yung mga taong may wisdom, may takot sa Diyos, at hindi lang basta sasang-ayon sa gusto natin.
Yun, yung hindi lang yes man. At syempre, ang anchor natin, salita ng Diyos, ang community at ang Biblia. Yan yung mga gabay.
Okay, ang dami nating napag-usapang principles at examples. Ngayon, gawin nating mas practical. Paano natin to isasalin sa isang framework? Sabi mo, may limang tests.
Oo, based sa mga sources mo, parang may lumitaw na limang pangunahing tanong o pagsubok. Tinawag na the five tests of favor. Hindi to checklist lang ha, mas parang guide questions for deeper reflection.
Okay, sige. Ano yung una?
Una, Para kaninong kaluwalhatian, glory. Ito yung foundation. Sa pinakailalim ba nito, sino talaga ang bibigyan ng papuri? Ang Diyos ba? O yung sarili mong pangalan, yung ego mo, yung ambisyon mo lang?
Paano malalaman yun?
Tingnan mo yung motibo mo at yung malamang na resulta. Kung ang nagtutulak sa'yo ay pansariling katanyagan, pagyaman na walang pakialam sa iba o pag-angat sa power para lang sa sarili mo, mag-alinlangan ka na kasi ang tunay na biyaya mula sa Diyos laging may purpose na ituro ang mga tao pabalik sa Kanya para sa Kanyang kaluwalhatian.
Mag-isip-isip na. Okay, makes sense. Ano ikalawa?
Ikalawa, tugma ba sa kasulatan, scripture? Ito, sabi mo nga kanina, non-negotiable.
Oo.
Yung hinihingi ba ng opportunity na to, yung mga gagawin mo, yung methods, yung mga makakasama mo, yung effect sa iba. Ayon ba to sa mga malinaw na utos at, importantly, sa karakter ng Diyos sa Biblia?
So, kung kailangan mo mag-compromise, yeah, kahit konti.
Kahit konti, kung kailangan mong i-bend yung truth, yung justice, yung integrity mo, yung moral standards mo, kahit gaano pa kaliit sa simula, malinaw na warning yon. Hindi to galing sa Kanya.
Okay, klaro yun. Ikatlo.
Ikatlo, ano ang bunga? Fruit. Balik tayo doon sa sinabi ni Jesus. Isipin mo, in the long run, ano yung malamang na magiging bunga nito? Hindi lang sa career o pera mo ah.
Pati sa character.
Sa relationships?
Sa spiritual life.
Oo, magbubunga ba to ng mas malalim na humility, pag-ibig sa kapwa, pagkakaisa, paglago sa kabanalan? O ang resulta ba ay pride, inggit, division, paglayo sa Diyos?
Pwede nating ikumpara sa bunga ng Espiritu sa Galatia five.
Magandang panukat yon, pag-ibig, kagalakan, kapayapaan, pagtitiis, kabaitan, kabutihan, katapatan, kahinahunan, pagpipigil sa sarili. Yung potential ba ng opportunity papunta ba dyan? O palayo?
Okay, good question yan. Pang-apat?
Ikaapat, may kapayapaan ba? Peace. Ito yung sinasabi sa Colossians three fifteen, yung kapayapaan ni Kristo na maghahari sa puso.
Hindi lang yung absence of trouble o hindi lang excitement.
Hindi. Ito yung malalim na nanatiling kapanatagan kahit may challenges pa, galing sa Espiritu Santo. Kung kahit nagdadarasal ka na, nagsusuri ka na, pero ang nangingibabaw pa rin e kaba, alinlangan na di maalis, o yung feeling na parang may mali.
Pakinggan mo yun.
Pakinggan mo, baka mahalagang babala yun. O pagpigil ng espiritu.
Okay, at yung huli.
Yung ikalima.
Ikalima, nangangailangan ba ng pagsalig sa Diyos? Dependence, power, reliance. Interesting to. Pag-isipan mo.
Panong to?
Itong opportunity ba? Kaya mo bang gawin o i-manufacture gamit lang yung sarili mong galing? Yung talino mo, pera, connections, diskarte?
Okay.
O meron bang elemento to na malinaw na mangangailangan ng faith mo, ng pag-asa mo sa Kanya? Kasi may parts na parang imposible kung ikaw lang.
Ah. Gets ko. So, yung mga opportunities na parang mas kailangan mo si Lord?
Madalas, oo. Yung mga tunay na God-given opportunities, may kasamang challenge yan na nagtutulak sa atin para mas umasa sa Kanya. Tulad nung sa Red Sea, walang human strategy doon.
Divine intervention talaga.
Oo, yung mga oportunidad na nagpapalaki ng dependence natin sa Diyos, madalas mas malapit yun sa kalooban niya.
Grabe. Ang laking tulong ng limang tanong na yan. Parang uh, diagnostic tools talaga. Pero, alam mo, kahit may gabay na may mga bitag pa rin, di ba? Nasa panlinlang. Ano yung mga um, red flags, mga babala na dapat bantayan?
Isa sa pinaka-common, yung pressure. Yung minamadali ka mag-decide.
Ah, yung act now or miss out?
Yun, limited time offer. Ginagamit yung urgency para di ka na makapag-isip, makapagdasal, makahingi ng payo. Pag minamadali ka, magduda ka na.
Okay. Ano pa?
Isa pa, kung may pag-uudyok na ilihim mo. Itago mo raw yung details lalo na sa mga spiritual mentors mo o sa community mo.
Naku, bakit kailangan ilihim kung galing sa kanya?
Exactly. Ang tunay na galing sa Diyos, kayang tumayo sa liwanag, walang tinatago.
Makes sense. Ano pa kayang red flag?
Yung mismong hinihingi ng opportunity. Kung maliwanag na kailangan ng kompromiso sa morals mo, sa ethics mo.
Kahit maliit lang daw, para lang makapasok ka.
Delikado yan, kasi yung maliit na kompromiso pwedeng daan yan sa mas malaki pa. At pansinin mo rin kung yung pangako ng opportunity masyadong nakatali sa identity mo o security mo.
Tipong ito ang magpapasikat sa'yo, dito ka yayaman.
Oo, ito ang magbibigay sa'yo ng halaga kasi ang identity at security natin dapat kay Kristo nakaugat, hindi sa opportunity.
Tama. May isa pa ba?
Meron pa, at napakalaking red flag nito. Kung yung opportunity tila naglayo o naghihiwalay sa'yo sa support system mo.
Yung pamilya, simbahan, mentors, kaibigan na spiritual.
Oo, kung yung bukas na pinto na yan, e nangangailangan na lumayo ka sa accountability, sa community na humuhubog sa'yo, mag-isip kang mabuti. Madalas, ang tunay na paggabay ng Diyos nangyayari at kinukonfirma sa loob ng mapagkakatiwalaang komunidad.
Okay, grabe. Ang dami nating natutunan. So, para sa'yo na nakikinig ngayon, ano ang ibig sabihin ng lahat nito?
Pag may dumating na opportunity na mukhang ang ganda, ano ang unang dapat mong gawin?
Mag-pause. Yun muna. Huminga ka muna.
Huwag basta-basta tatalon.
Huwag padala sa hype, sa pressure, o kahit sa sariling excitement o takot na baka maunahan ka. Bigyan mo ng oras at espasyo yung pagdidiscern.
Tapos, gamitin yung limang tests.
Oo, gamitin mo yun at maging tapat ka sa pagsusuri ng motibo mo. Bakit mo ba talaga to gusto? Para kanino?
At yung paghingi ng payo.
Napakahalaga, pero hindi sa kahit sino lang. Lumapit ka sa mga taong alam mong may wisdom, may takot sa Diyos, at kayang magsabi ng totoo sa'yo.
Kahit masakit.
Yung hindi lang yes man.
Yun.
At syempre, higit sa lahat, iangkla mo lahat sa salita ng Diyos. Manalangin ka for peace and guidance ng Espiritu Santo.
Pwede rin yung pilot test, no? Kung applicable.
Ah, oo. Kung posible at practical, subukan mo muna sa maliit na paraan. Bago ka mag-full commit, tingnan mo muna yung initial na bunga.
Dito papasok yung kwento ni Pastor James dun sa isang source mo. Naalala mo yung desisyon niya.
Oo. Yung inalok siya ng malaking funding at partnership para lumawak yung ministry, mas maraming impact based sa metrics.
Pero nakita niya,
Nakita niya, sa pagsusuri at paghingi ng payo, na ang kapalit ay makukompromise yung quality ng pastoral care, yung personal na pag-alaga sa mga tao.
magiging numero na lang sila para sa targets.
Oo. So, tinanggihan niya. Mas pinili niya yung faithfulness sa tawag niya kaysa sa fame o bigger numbers. That takes courage.
Grabe. Discernment at courage talaga. So sa bandang huli, itong pagkilatis sa mga pinto, hindi to pagiging nega or killjoy.
Hindi. Ito ay pagiging matapat na katiwala. Faithful steward sa buhay, oras, talento, energy, resources na pinagkatiwala sa'yo. Hindi mo pwedeng pasukin lahat ng pinto.
Kailangan mong pumili.
At tandaan mo sana to, hindi lahat ng opportunity, kahit gaano kaganda, ay pabor mula sa Diyos para sa'yo sa panahong yon. Hindi lahat ng bukas na pinto ay para sa'yo.
Ang challenge at privilege natin.
Ay piliin ng may karunungan at pananalig yung mga pinto na tunay na laan para sa'yo. Yung magpapalago sa'yo, ayon sa kanyang design, magagamit ka niya, at magbibigay luwalhati sa kanya.
At bilang pangwakas na iiwan naming palaisipan sa iyo, sa mga magagandang pinto na nakabukas sa harap mo na yon, sa career, ministry, relasyon, personal life mo, alin kaya sa mga to ang marahil kailangan mong um, lagpasan o tanggihan?
Para manatili ka doon sa pinakamabuting landas na nais ng Diyos para sa'yo, kahit hindi yon yung pinakamadali o pinakasikat.
Isang bagay na sulit pagnilayan at ipanalangin, hanggang sa susunod nating pagsisid sa kaalaman.